So ito na mga kabos idol, ilagay natin ang ating U S B sa U S B slot dito mga boss. Yo, what's up mga boss, and welcome back to my channel. So for today's video mga boss, paano natin lagyan ng personality ang ating Par led mga boss. So ito ang aking Par led mga boss na avolites fifty-four bulb. So wala na siyang manual. So hindi ko na makikita ang kanyang personality address. Then lalagyan natin siya ng personality mga boss gamit ang Showtec Creator. So pwede kayo mag-download ng Showtec Creator mga boss sa Google. So libre lang. So ito ang dati kong controller mga boss, ang D M X five one two. Then ito ang pang controller ko sa moving head. So ito na ang bago kong D M X controller mga boss, ang ten two four B. Binili ko ito mga boss kay S D S S. So ito mga boss, kung wala kayong personality ang inyong Par led, so dito kayo mag-patch. Patch, then patch dimmer. So kung walang personality ang inyong Par led, dito kayo sa patch dimmer. Then dito mga boss, sa isang Par led mga boss, zero zero one up to eight. Dito one, two, three, four, five, six, seven, eight. So zero zero one mga boss. Then next zero zero nine dito. Then pagkatapos mga boss, zero seventeen dito, one to eight din. zero twenty-five dito, nine to sixteen. So mas mabuti mga boss, meron kayong personality ang inyong Par led kasi dito kayo magpatch sa fixture. Kung patch fixture mga boss, dito zero zero one, zero zero nine, zero seventeen, zero twenty-five. So mas maraming Par led ang lalagyan nyo dito mga boss, mas, mas makasave kayo sa fixtures. So lagyan na natin ng personality ang ating Par led mga boss. So ito mga boss, gumagawa tayo sa Showtec Creator. So lagyan lang natin ng Aero Aero dash fifty-four. So yan dito mga boss ang fixture name.
Then paano ko ilalagyan ng personality ang ating Par led na walang manual. So dito ako mag-base mga boss sa D M X. So yan, number one. So yan, number one mga boss is yung dimmer. So ilagay natin dito mga boss, dimmer. Hanapin natin yung dimmer. Ayan, dito dimmer number one. So kapag maglagay kayo ng personality sa inyong Par led mga boss, so dito lang kayo maglalagay sa one to eight A or one to eight B. So dito kayo na group. Wag na lang kayo maglalagay dito mga boss para gumagamit kayo ng dito ten to four na controller. So dito na lang siya. Dito na ang gagamitin nyo. So hindi na kayo maglipat dito sa nineteen to sixteen, seventeen twenty. So dito na lang sa one to eight dito. So yan mga boss, dimmer yung number one. Then number two mga boss. Yan, yung number two is red. So dito natin ilalagay color. So dito mga boss is red. Palitan lang natin ng name. Ayan, red. Then lagyan natin ng number. Number two. Ayan, meron na siyang number two. Then next is ito. Number three is green. So dito rin tayo sa green mga boss. Color two. Then, then palitan natin ng green. Then number three. So yan, meron na siyang three. one dimmer, two red, and three green. Next is number four is blue. So lipat tayo dito sa Showtec Creator. Dito natin ilalagay mga boss sa gubo para lumalabas ang color niya sa dito sa gubo. Dito mga boss. Color, meron ng dalawang color din, meron na dito sa gubo. Lumalabas ang color dito kapag sa Par led. So blue dito sa gubo mga boss. Palitan natin ng pangalan niya, blue. Then number four. Ayan, number four. Then next mga boss is number five is makasunod sa blue is white. So dito natin ilalagay number five. Then palitan natin ng name, white.
So ayan. So meron na tayong meron na tayong one, two, three, four, five. Then next sa number five. So ito white. So next sa number five mga boss is strobe or shutter. Strobe sa par led, then shutter sa moving head. So punta tayo dito sa Showtec Creator, nandito ang shutter. Ilagay natin number six. Number six. So five ang white, then six. Then next na tayo mga boss dito sa, so ito strobe. Nag-strobe ang ating par led. Then dito. So dito ang speed mga boss. So ito ang kanyang effects. Yung pa iba-ibang kulay, then may speed. Ayan, speed. So ito ang number seven is speed. So dito natin ilagay sa P T speed number seven. seven. Then yung number eight is effects. So dito natin ilagay ang effects mga boss. Effects. Ayan, palitan natin mga boss. Effects. Tara, effects. So dito ang number eight. So ayan, ganyan lang paglagay ng ating personality sa ating par led mga boss kapag nawala na ang kanyang manual. So number one, then number two is red, then number three is green, number four is blue, five white, then dito sa six is shutter, then dito sa susunod ng shutter is speed, then sa susunod ng speed is effects number eight. So yan, dito ako nag-base sa aking D M X mga boss na Disco two forty. So yan, number one, dimmer. Dimmer. Then number two is red. Number three is green. four is blue. five is white. Number six is strobe. Then number seven, ito ang speed sa ating effects dito. Ayan, paiba-ibang kulay din, speed natin. So ayan lang mga boss, paglagay sa ating par led na walang manual. Then dito mga boss, i-save natin. So dito tayo mag-save, save as. So hindi ko na lang siya i-save mga boss kasi meron na akong avolites na fifty-four. Hindi ko na lang siya i-save. Then next mga boss, yung isang par led ko. The same lang sila ng brand mga boss, pero magkaiba na siya ng running kasi yung isang par led ko mga boss, pinalitan ko na yung board niya.
Pero magkapareho sila dito mga boss ng address. Yung assign address. Ayan, one red, then two green, three is blue, and white. So magkapareha sila mga boss. Then strobe, magkapareha sila. Pero sa pagdating dito mga boss sa speed at saka number eight at sa effects, baliktad yung isa. Yung dito, baliktad. So dito tayo sa effects, yung kanina sa number eight. So yan. So siya lang ang gumagalaw, yung gumagana. Then speed natin, gumagalaw yung isa. So yung isa, baliktad sila mga boss. Then ito, yan, speed natin. Ayan. So kunin natin yung one para hindi sumabay. So yan lang mga boss, baliktad ang kanyang, yan. So dito yung speed sa number eight, then dito ang kanyang effects. So baliktad. So then gawaan natin siya ng personality mga boss. So next natin, then ito, lagyan natin ng arrow B fifty-four. Arrow B. Kasi new board siya mga boss, nilagyan ko lang ng B. So kapag naglagay kayo ng fixture mga boss, so wag na lang i-space. Lagyan nyo lang ng dash or underscore B fifty-four. So yan. Then dito tayo mag-base sa ating D M X. I-off natin yung isa. Then dito sa channel two. So yan. Yung number one mga boss is dimmer. So magkapareho lang sila mga boss. Number one, dimmer. one. Then two is red. Lagyan natin ng red dito. Red. Then three is green. Then red is number two. Lagyan natin ng number two. Then green is number three. Then four dito blue. four, then blue. Blue. Then next number five is white.
Then number six is shutter. Dito natin ilagay si number five, uh, six. So number six is shutter. Then number seven mga boss is yan. Recap natin dito. Red, green, blue, white, then strobe. So number six mga boss is strobe. So yan, nailagay na na si shutter number six. Then pagkatapos dito. So number seven ang kanyang effects. So baliktad mga boss sa isang par led. So number seven ang kanyang effects. So dito natin ilagay ang effects. Effects. Effects, effects, effects. Tara. Ba, dito ng effects mga boss. Then si number eight is speed. Dito effects number seven. So yan na mga boss. So dito number one dimmer, then number two is red, green, three is green, then number four is blue, number five is white, then number six is shutter, then number seven is effects, yung paiba-ibang kulay. Then ang kanyang speed dito mga boss number eight. So ito ang kanyang fixture name, Aero fifty-four, Aero B fifty-four. Then save, save as mga boss. Then ilalagay natin sa ating ten to four na controller yung ating bagong na ilagay na personality. So ito na mga kabos idol, ilagay natin ang ating U S B sa U S B slot dito mga boss. Then pagkatapos dito tayo sa set. Pindutin ang set mga boss. Then dito, so dito tayo sa personality manage. So one, two, three, four, one, two, three, four. So A B C D. So nakatapat sa D mga boss. So D ang ating i-push. Then dito tayo sa update personality, D pa rin mga boss. Then hanapin natin ang ginawa natin mga boss na Aero B fifty-four. So yan mga boss, dito ang Aero B fifty-four nakatapat sa A. Update natin, dapat naka-highlights. So yan mga boss, naka-highlight na. I-exit natin.
And tanggalin natin ang U S B. Then punta tayo sa set. And balik tayo sa personality manage. Then dito tayo sa edit personality. So hanapin natin mga boss. So yan, meron na siyang Aero B fifty-four. Meron na siya mga boss. So ito na mga boss, mag-patch na tayo sa ating Par led. So ang gamit ko mga boss is five na avolites Par led. So ito yung magkaiba na board, may magkaiba ng control sa effects. Then ito magkapareho yung apat ito, magkapareho. Then make sure mga boss nakaangat dito ang tatlo, yung playback, master, then patch. So dito ko ilagay ang Par led mga boss sa fixture one. Then dito ang aking fixture six is moving head. So dito lang ako maglagay sa Par led. So mag-patch tayo. Patch. So uunahin muna na tayo natin mga boss si patch fixture. So yan, patch fixture sa B. Then hanapin natin si Aero fifty-four. Ayan, three. So yung channel niya mga boss is zero zero one. Then naka line B siya mga boss. So dito naka line A. Then line B ang aking i-connect ang aking Par led. So palitan natin. Dito tayo sa letter C. Ayan, line B. So zero zero one mga boss. So yung isa yung first. Ayan, zero zero one. Then dito natin i-patch sa fixture one. Then dito sa fixture number one. Ayan. So yung next niya mga boss is zero zero nine. So yung zero zero nine mga boss, ang ating susunod ito. Magkaiba ang ating personality. So hanapin natin mga boss, i-exit natin. Exit. So hanapin natin si Aero B. Ayan mga boss, uh, number ten si Aero B fifty-four. So nakatapat sa E. Okay, select natin. So yung next mga boss is zero zero nine. Then ito patch Aero B fifty-four, then naka line B. So dito natin ilagay sa two mga boss, number two. Then makita nyo pag naka-post ako sa number two, lumilipat na ang channel dito. Post number two. Ayan, next channel is number seventeen. So balik tayo ni Aero fifty-four. So walang B, exit.
zero fifty-four. Ah! So ayan mga boss, nandito sa three. zero fifty-four C. So ang next niya mga boss is seventeen. So nailagay ko na yung tatlo. Ayan, seventeen, twenty-five at saka thirty-three. So magkapareho sila mga boss sa number one. So continue lang tayo mag-post dito sa three, three. Ayan, lumilipat ang channel address dito. Then number four. Then last thirty-three, number five. So yan. So next na channel is D M X channel mga boss, forty-one. So wala na tayong Par led. five lang ang inilagay natin. So i-locate natin mga boss. Exit natin. So locate. Then pindutin natin yung five na ang ating naipatch na Par led dito mga boss. So dito ang locate. So yan, gumagana mga boss, nag-strobe. Then dito tayo sa strobe. Ayan. So ayan mga boss. So pumunta tayo sa color mga boss. Color. So red. Nasa A. Ayan, red A. So ayan, nawala yung kulay red mga boss. Then kulay green, nasa will be. So yan, nawala. Then color. So dito sa color mga boss. Then dito sa gubo. Ayan, nandito ang blue at saka white. So tanggalin natin yung blue. Ayan, white na ang natitira. Then tanggalin natin ang white. So ayan mga boss, naka-off na lahat. So balik tayo sa color mga boss. So lagyan natin ng red, nasa A dito. Ayan, naka-red na ang ating Par led. Then sa green dito will be. Ayan. Then dito tayo sa gubo, nandito ang dalawang kulay na blue at saka white. Then white.
So ganyan lang mga boss. And then pumunta tayo sa shift. Then dito tayo sa playback A shift. Then dito tayo sa R G B C M Y shift sa C. Then dito tayo sa rainbow. Then mga boss, iba-ibang kulay. So mas maganda dito mga boss, yung par led nyo is full color. Kapag dito kayo sa full color mga boss, for example dito tayo sa shift C N Y, then dito tayo sa rainbow spread B. Ayan, magkaiba-ibang kulay. Mas maganda tingnan mga boss is full color ang ating par led. Kapag hindi full color, hindi siya maganda tingnan. Then paano ba siya ilagay natin dito mga boss sa playback? So yan, ilagay natin sa playback yung ito, merong kulay, mga rainbow. Dito tayo sa Q parameter. So yan mga boss, nag-blink na ang mga L E D dito na kulay green. So meaning mga boss, wala pa siyang laman. So dito, lagyan natin ng laman. Ayan, so meron na siyang green. So pumasok na dito sa number one mga boss. Then exit tayo. Ayan, nag-black out. Then dito tayo sa one. So ayan mga boss. So ganoon lang ang pag-save dito sa playback mga boss. Parameter, then dito. Magpindot ka dito ng kulay blue dito. Then lagyan natin mga boss dito sa number two. So paano paglagay? So pindutin mo ulit yung one to five. Then dimmer or locate. Pwede rin locate or dimmer. So yan, nagkulay white na. Then magpalit tayo ng kulay mga boss. So kunin natin yung red, kunin natin yung green, then kunin natin yung white. So yan mga boss, blue ang natitira. Ilagay natin dito mga boss sa number two, Q parameter. Ayan, nag-blink yung two until ten. So yung one hindi na kasi meron na siyang nakasave dito. Then dito tayo sa number two. Ayan, nakasave na. Then exit. Then punta tayo sa number two. So yan mga boss, pumasok na. Then number one, ito ang number one natin, paiba-ibang kulay.
So ganun lang mga boss. Sana nakatulong ang aking video ngayon mga boss. Then huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Jim L G T V mga boss. And click the notification bell para more updated kayo sa aking mga bagong videos. Salamat mga boss and God bless.